Baya.
Ano yan?
Baya.
Mangga.
Papaya.
Baya.
Hindi pa yan.
Papaya yan. Dito, dito.
Ano? Ang sarap ng amoy. Napaka-creamy ng sabaw. Oh.
Daddy Baba.
Anong kalapati ni Papa? <laughs> Na paano kalapati ni Papa? Ha?
Nana, Black Daddy Baba.
Hmm. Wow, ang ganda nga. Gandang buhay. Bunay? Ano, ano? Diyan ka muna kay Papa, na? Ha?
Uy.
Titignan ko lang yung pinamalengke ni Papa. Ah, ano na namang ulam? Papaya daw eh.
Uy, may malunggay, baby.
Salubong din siya sa mga bata. Pero ayun oh, tinira na ni Dodo. <laughs> Bumili siya kasi nung isang araw, si Rowan halos nakaubos. Nagustuhan niya. Si Chichi gusto niya mangga.
Ano?
Ayan ang aming ulam. Kitang. Inihaw na ano, galing sa freezer, yung nabili po namin sa... Saan kasi natin nabili to? Orani, no?
Orani yan, orani.
Nabili po namin sa Orani. Ito naman ang panggulay.
Oo.
Ayan, manok. Ay, bebe, parang ang dami naman. Di ba, konti lang dapat?
Di ano na lang, balansehin na lang, bawasan.
Etong mga legs-legs na ano.
Ay, hiwain na maliliit yan. Mas masarap medyo maliliit ang hiwa.
Ah, icha-chop pa.
Oo.
Tapos gata. Anong tawag sa lutong kasing yon?
Ganun nga papaya.
Di ba may ibang tawag doon?
Ang sarap nga niya, naka-cube yung papaya. I-cube mo kaya? Mas mabilis iwain, naka-cube.
Cube? Ah, sige, try ko.
Parang patatas.
Tapos, ay buhay pa talangka, no?
Oo, oh, yan. three fifty.
Tapos talangka. Etong talangka, anong gagawin?
Ah, yung dati. Asin lang.
Oh, pag ako nagluto nito, ganun lang talaga.
Ano ba talaga luto ng talangka?
Kasi, mas gusto ko yung natural na ano niya. Yung isang naka-plastic, ano yon?
Oh.
Katabi ng talangka.
Wala na.
Dalawa to eh.
Wala na.
O nakawala lang.
Ah, talangka. Nakalimutan ko bigay kay Ma.
Ano yon? Dalawang,
Sabi ko, kaya pala parang kulang ang bitbit ko.
dalawang talangka.
Oo, pinahila, pinahati ko na yan eh.
Ah.
Kay mother. Kasi dumaan, dumaan ka dun kanina, no?
Oo, kaya pala sabi ko, bakit parang konti ang
Anong, anong naabot mo lang kay ma? Itlog.
Prutas, tsaka manok. Nagpabili kasi ng manok.
Ah, prutas, manok, at itlog.
Oo.
Naiwan yung talangka kay mama.
Kaya pala sabi ko, bakit parang kulang?
Yan, kukuha pa ng papaya niyan. Uh, ihahanda ko na para maaga pa naman. Katatapos ko lang mag-almusal. Pero kay ka-farmer na ako papakuha ng papaya.
Ako kukuha ng papaya.
Sige.
Baka makuha niyo naman manibalang. Mga kapampangan pa lang, gusto pa lang ginagata.
Yung may, oo, may tamis-tamis.
Manibalang. Oo, sa amin kasi talagang kailangan yung ano, green.
Ayun, saglit. Sama ko. Sama ko mamitas. Di ko pa, di pa ako nakakarating doon.
Green talaga.
Kuha kami ng papaya. But, wag mo nang dalhin si Maxi. Tara, tara na. Ay, ang harap ni Max.
Bobby!
Dahan-dahan.
London! London!
One point.
London! London!
Alisin ko na tali mo. Makakaano ka lang. Mahirapan ka lang. Aywan na tayo. Kuha kaming papaya. Si Rowan nakatulog kagabi dun sa baba. Kasama ni Wawa Beth. Nagising daw siya ng madaling araw. Iyak ng iyak. Hinahanap daw papa niya. Papa daw ng papa, nagpalabas pa ng kwarto, hinahanap si papa niya. Dun sa sala.
Tara lang tayo siguro.
Ewan ko anong napanaginipan niya.
Tara lang tayo.
Umiyak daw yan kagabi.
Bakit?
Ay madaling araw. Nagising. Hinahanap ka daw.
Hmm?
Papa daw ng papa. Nagtaka nga <laughs> daw si Mama Beth, ba't ikaw hinahanap?
Baya!
Ano yan?
Baya!
Mangga.
Papaya.
Baya!
Hindi pa yan.
Papaya yan. Dito, dito.
Ano yung hawak mo?
Ito. Ay, mahulog ka, ma.
Lego.
Iyang hanap mo, ay hawak mo, ano yan?
Lego.
Mango.
Oh, kaya na to.
Ay!
Ay, bebe!
Bobby. Ay! Lego.
Yun lang pala.
Dapat kasi dito sa taas. Kasi pagka dito ka na kumuha, ito, kagaya niyan, ito, medyo may ano na yan, oo.
Yellow na yan, pa-yellow na, no?
Kahit hindi mo pa, pero hindi mo pwedeng pitasin agad, gawa ng hindi pa siya mahihinog, oo.
Mm-mm, mabubulok lang din, no?
Kailangan talaga ito, pwede nang pitasin.
Yung may yellow na.
May mga yellow-yellow na dyan, ayan, oh.
Bobby!
Yung mga pambenta, ganyan. Pero mas masarap talaga yung mas maraming yellow sa
London.
Mm-mm.
atin.
Bobby!
Kasi ang inaano ng pambenta para hindi ka agad masira.
Oo.
Okay na, tara na. Baka mahulog ka.
Kaya niya pahawak yung ano niya, mangga niya.
Oo, bahala ka.
Uy, hindi yung mangga, pero siya hawakan mo. Bebe, mahulog si Durant.
Ito yung si Max. <laughs> Sarap sanang kasakasama si Max. Tsaka si Ponpon, pretty. Kaso, binubuli ng malalaking aso. No, Max? Talon ka na, Max. Pag ikaw nahulog ka dyan, bahala ka. Di kita isi-save. Wow, ang liwalas ng tignan dito, oh. Oo. <laughs> Tara na, pasok na doon. Dodo, anong pangalan mo? Hmm? Ay, yung tali. <laughs> Tali ni Maxi. Uy, Max, tara na. Pasok ka na. Pasok na doon. Ba't basa tali mo? Saan ka galing? Nakawala. Kasi nag-ano kanina. Bukas yung gate. Para kang kambing ang liksi mo. Daga. Dagang malaki. Oh. Napakaliksi, talon ng talon. Kaya niya na kayang makaano? Kina Chuchay kung papakawalan ko lang siya. Lagi kasing bukas pinto, syempre may mga bata din. Natuto na siya lumabas ngayon. Oh, <laughs> labas-pasok. Oh, si Ponpon, oh. Bait ni Ponpon, oh. Hindi papasok. Ay! Ayan, nakat ko na. Pero binawasan ko kasi sobrang dami naman. Yan kasi yung laman loob, oh. Ang dami. Tapos ito yung manok na buto-buto, may laman. Kaya hiniwalay ko yung mga legs, i-fried chicken ko bukas para sa mga bata. Tsaka yung mga ano, manok pa din. Laman-laman. May konting buto. Naisip ko magpapansit ako bukas kasi sobrang dami naman kung iano ko lahat. Yun yung sabi ni Chichi, ubos biyaya. <clears throat> Oh, sakto, di ko na problema merienda bukas, may pansahog na ako. Gulay na lang. Ayan na yung papaya. Gusto daw ni Ka-Farmer Cube Cubes. Kaya ganyan.
Bebe, binigyan mo ng luya yan?
Ah, oh, meron.
Yung manok?
Luya? Oo, meron.
Luya, tsaka sale.
Oo. Ay, wala. May salikap sa, anong tawag? Sale? Meron ka bang, ano, igigisa daw sa lemongrass? Wala naman.
Ay, nagigisa lang ng medyo matagal-tagal yung manok, tsaka yung laman loob ng manok. <laughs> Silipin natin yung niluluto ni Papa Yang sa labas. Yan po ang inihaw dito sa labas. Kitang. Ang bango, para tayong nasa ano, tabi ng dagat. Ang sarap ng amoy. Pero wala tayo sa dagat. <laughs> Nasa tapat lang tayo ng fish pond. May kasamang bundok ng Arayat. Ay, nagpalipad ng kalapatid. Yan o, ang dami. Ang ganda po talagang ano. Ang ganda nga namang makita. Ang maganda sa kalapati, bumabalik. Ay, nagluluto pala ako. Ano, okay na yung manok. Nasobrahan na sa ano, gisa. Medyo malambot na nga din eh. Napadaldal ako doon. Lalagay ko na yung papaya. Ang luto na. Napaka-creamy ng sabaw. Oh. Nagpahabol ng malunggay si ka-farmer. Tapos, nilagyan ko rin ng sili kasi masarap yan na ano, sausawan. Kasi ito walang masyadong ano, hindi, hindi siya maalat. Matamis-tamis yung sabaw. So, nagbabalak ako magsawsawan ng patis na may sili mamaya.
Bibiyo.
Hi, kabebe!
Bibi.
Nandito si...
Bibiyo.
Si Dodo. Baby Dodo. <laughs>
Baby Bibiyo.
Huwag mo siyang yung face niya. Tingnan niyo.
Get it.
Ay, mag-short ka nga doon. Ang ano mo. <laughs> Kikita puwet mo. Mag-short ka. Si Dodo ang kulit. Sabihin mo nga, Inay, eto na po yung, ano yan?
Ong ong.
Oh, ito na po yung
Ong ong.
kiat-kiat.
Ay.
Ay, nako, may mapapalong bata. Hmm. Love mo, mama? Hmm. Iyak ka nga daw. Iyak ka daw. Artista ka daw. Iyak ka muna. Iyak ka, tingin ka dito. Pakita mo. Magaling ka daw umiyak. Isa pa. Matagal, matagal. Iyak kang matagal. Tingin ka dito sa camera. Sa camera. Iyak ka matagal. Sige.
<laughs> Parang ang janitor fish. Yung maayos naman.
Ang ang.
Iyak ka matagal, oh. Tingin ka sa camera. Ano sabi mo? Anong sinabi mo?
Daddy Baba.
Anong kalapati ni Papa? <laughs> Na paano kalapati ni Papa? Ha?
Nana, Black Daddy Baba.
Hmm. O, iyak ka daw.
Daddy Baba.
Na paano yung kalapati ni Papa? Hindi ka...
Nana,
Ah, wala na.
Daddy Baba.
Ah, wala yung kalapati ni Papa. Hindi bumalik. Ha? O, iyak ka daw kasi hindi bumalik yung kalapati ni Papa. Pakita mo daw kay Papa paano ka umiyak. O, tinitignan ka ni Papa, oh. Cry ka daw. Kasi hindi bumalik kalapati ni Papa. Pakita mo daw, oy.
Ano daw, paano daw mag-cry?
Ah.
Tingnan mo.
Daddy Baba.
<laughs> Kengkoy ka lang eh.
Habaan mo pa. Sige, kunyari nag-cry ka
Baboy.
Ma Sige na, halika.
lang. Yung tunay talaga nagka-cry. Awan.
Oh.
Yung tunay talaga nagka-cry.
Ay, anong oh?
Sabi mo nga, oh, wala na yung kalapati ni Papa. Sige nga, tingnan ko nga.
Dito ka, tignan daw namin, ah.
Bilis na.
Dodo!
Oh.
Ay, camera, action! Action na!
Huh? Cry ka.
Daddy Baba.
<laughs> Natatawa na rin siya sa itsura niya. Nakaharap kasi yung camera. O, pakita mo daw, pakita mo yung nakakawawa. Hmm? Tara, Bunay.
No.
Oh. Cry ka na daw. Ay. Yan si Bunay. Si Bunay na lang magka-cry. Ay, baby pala siya.
Hindi.
Ha?
Uben Dada bibeyo.
Paano? Ano? Ay, tignan nyo, oh, pang-asar. Oh, cry ka na. Cry, Rowan!
Bye-bye,
<laughs> Bye-bye. <laughs> Yung happy naman daw. Happy si Rowan. <laughs> Sad. Mm. Oh, cry.
Mm.
Hmm. Takot. Ano yung takot? Hi, Kabebe!
I I gonna sit over here.
Nandito po kami sa Bale. Ate, ba baka gumulong. Di naman naka, ano ata siya, naka-fix. Ops, do, do, do. Rowan, dito ka lang, tara. Wala nang parking sa loob, kaya sa labas kami nag-park. Yan, nandito po kami sa Bale Aslagan. Madalas po may order na lechon tapos dito dinedeliver. Ayan, magkakape lang. Marami palang tao dito. Sa bagay, Sunday po ngayon. Kasama namin si Budayne, Nanay. Mga nagpupunta dito, mga nag-ano, photoshoot na.
Wa, pina ng parking.
Parang ano eh, naka O O T D lahat. Tapos, tingnan niyo yung mga bogies nila, ang gaganda. Siguro ang mahal ng mga to. Pwede bang magsakay sa pick-up? Charot.
Tingnan natin eh.
Wow, ang ganda nga.
Parang may rainbow.
<laughs> Tuwang-tuwa.
Parang may rainbow.
Tara na, punta na tayo dun.
Parang may rainbow.
Ba, nasan sila? Sige, check mo. Hintayin kita dito. <laughs> Tara. Tuloy me. Mag-video ta. Tuloy me. Tara. <laughs> Me. Me, shoot ko pa. Dahan-dahan ka, ha? Dahan-dahan ka, Chi.
Oy, Spider-Man, dyan ka lang. Chi, huwag kang malikot ha, mahulog ka.
Hoy! Mom, Tita!
Sabihin mo ako si Spider-Man. Dali, sabihin mo ako si Spider-Man.
Ako si Spider-Man!
Ikaw.
Ga, ga, Mama! Nandito kami sa ikot-ikot! Nandito kami sa number! Nasa taas!
O tara na, baba na tayo.
Yes. No.
No.
But no? <laughs>
No ka na, no ka na, no.
Napakain.
Walang tatakbo.
Dahan-dahan ka ha.
Napaka...
Pero tignan mo, what kita tignan mo ang taas. Dali, dali. Yeah.
Mm.
Ay, tignan mo yun. Spider-Man mo to. Dalawang kamay, dalawang kamay. Tapos mo.
<laughs> Yabang mo. Dito ka tingin.
Ayun naman.
Sila yung Spider-Man mo.
Ayun naman, ayun.
Ako yung Spider-Man mo.
Ayun.
Rowan.
Dreams yan eh.
Rowan dito. Rowan dito.
Sabi tatakutan niya.
Chichi! Chi, wait mo kami. Kami yung Spider... Ako yung Spider-Man mo. Dito.
Spider-Man mo daw si Bebe. Si Bebe.
Ako? Tingin ka dito. Isa pa, isa pa. Spider-Man. Chi, huwag kang bababa. Eh. No comment. <laughs> Eh. <laughs> Uh, ay, wait lang, sa ano na lang, sa car. Ayun si Dodo. Oh, enjoy na enjoy. Ha? Nakawala ka, be? Uwi na tayo. Tara na, wala na si tita dyan. Umalis na. Nagyaya lang po si Kunay dito. Kasi pumasyal sila. Oh, wala na, umalis na. Sabi ko kanina mag-kiss ka na eh. Tapos, pauwi na din sila. Kaya dumaan na po dito. On the way naman. Malapit lang po ito. Parang katabing baryo pa din. Gatyawin. <laughs> Si Mama Beth.
Hello po, kabebe. Nasa bahay na po kami. <laughs> Ang bait talagang kasama ng baby na yan. Tahimik lang. Na? Kasi hindi pa siya kumakain, no? Hindi pa nanggugulo. Tingin-tingin lang, takam-takam, tapos tululaway. Tapos tulog. Na? Hmm. Nagising na lang nung nilagay ko sa rocker. Kasi maya-maya pa kami aakyat. Maaga pa na. Mm-hmm. Hmm? <laughs> Ang patsoy-patsoy yung baby ko na yan. Ang patsoy-patsoy. Sinong love ni mama? Ha? Hmm? Tulog ka na ulit. Tulog na ulit yung baby na yan. <laughs> Ah, puti na naman yung tang na yan. Ay, si Maxi. Yan na naman si Maxi. Ah, nainggit na naman si Maxi. Ay, <laughs> oh, tululaway. Ay, Maxi. Ang kulit ni Maxi mo. Maximo. Oh, di ba? <laughs> Maximo. Ba. Vampira to, vampira. Uy. Uy. <laughs> Sinong makulit? <laughs> Ay, Maximo. Tawag mo si Maximo. Saan ang pamunas mo, be? <laughs> Hmm, papalit na rin ng damit. Hmm, nagpapalit na rin naman ng damit yan. Bibihis na yan. Ito maliga. Ay, bakit ang cute-cute ng baby ko? <laughs> Eh, puro ka ano, gilagid. Ay, puro gilagid. Eh. <laughs> Hmm? Oh, boy gilagid. Eh? Boy gila. <laughs> Tigidigidigudigudug. Tigidigidigudigudug. Eh? Walking, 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 walking. Stamp, stamp, stamp.
Running, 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 running. Jump, jump, jump. <laughs> Jump, jump, jump. Hmm? Ang batang inggitero. Bune, ay bune. <laughs> Maximo. Maximo. Walking, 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 walking. Do, nay, nay. Do, nay, nay. Put your finger up. Put your finger down. Put it on your chin. Chin. Chin, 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 chin. Buchin, chin. Buchin, chin. Bu, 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 bu. Buchin, chin. Buchin, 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 buchin. Buchin, chin. Buchin, chin, chin, chin. Sisimukin ka na naman yan. Buchin, chin, chin, chin. Buchin, chin. Ching, ching, ching. Ching, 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 ching. Ah. Ah. Ano? <laughs> Ano? Hmm? Walis-walis muna tayo ulit kasi ang kalat na naman, dalawang kapatid mo. Walang ginawa kundi magkalat na. Tapos di tayo nakapagmapa ng hapon. Ah, para bukas, pag umalis tayo, malinis na. Diyan ka muna na. Dito lang si Mama. Tingnan niyo si Maxi. Maximo! Maximo! Ba't kinakagat mo si Mickey Mouse? Dalhin mo dito yan. Akin na. Akin na, Max. Ay. Naku, kay Dodo yan. Magagalit sa'yo. <laughs> Kay Rowan yun. Naku, lalaban. Oh, sige. Galit si Papa Yam sa'yo. Kay Dodo yan. Ang tawag ni Dodo kay Mickey Mouse. Ano kasing tawag niya? Nakalimutan ko. Nangagat pa eh. Fritz!